Umpisa na naman ng panibagong umaga para sa aming mag-iina at pagliligpit ng mga nagkalat na laruan ang pasimula ng aking umaga. Pero di bali nang magulo at makalat ang loob ng bahay dahil ibig sabihin lang nun, walang sakit at masayang naglalaro ang mga anak ko. Ang mga kalat at dumi, madali lang linisin at ligpitin yan. At mas gugustuhin ko nang may mga batang nagkakalat ng mga laruan kaysa naman walang naikakalat na laruan dahil matamlay at may sakit sila. Yan na lang ang lagi nating isipin kahit na sa totoo lang, nakakapagod at nakakainis na din ang paulit-ulit nating gawain na yan. Tutal, hindi naman sila panghabang buhay na mga bata lang. At kasunod ko namang ginagawa ay ang paghuhugas ng mga ginamit nilang bote kagabi habang nag-aasikaso pa si Mama ng aming umagahan. At saktong pagkatapos ko, nakaluto na siya kaya inayos ko na din ang upuan ni Blue para makakain na kami. At pagkatapos namin kumain ng almusal, habang busy pa sa panunood ng TV ang magkapatid, sinisingit ko naman ang pagsisipilyo. Konting asikaso naman para sa sarili ko dahil pagkatapos niyan, balik na naman uli ako sa kanila. Hindi na nga ako nakakapaghilamos sa umaga, sinasabay ko na lang sa paliligo ko sa tanghali. At time na para sa kanilang vitamin. At dahil maagang nagigising si Blue pagkatapos nilang mag-take ng vitamin, sa mga oras na yan nakakaramdam na si Blue ng pagkaantok. Kaya kailangang isayaw-sayaw ko na siya hanggang sa makatulog siya. At ang kuya naman, milk is life pa din. Ayaw paawat sa bote kahit damulag na. Pinipilit ko na nga siya na sa baso na lang uminom ng gatas pero ayaw. At ilang minuto nga lang ang tulog ni Blue sa umaga. Ayan, gising na naman. Para hindi siya umiyak, binibigyan ko na agad siya ng pagkain pagkagising. Merienda na din nila nitong umaga, silang dalawa ng kuya niya. At pagkatapos nilang maubos yung merienda nila, nagpupunta kami sa likod ng bahay para makapaglaro naman sila sa labas. At ayan na nga ang pinakamaruming part nilang magkapatid, ang paglalaro sa labas ng bahay. Pero okay lang dahil pag nagsawa naman na sila dyan at pagpawisan na sila, pinapaliguan ko na sila. Inuuna ko si Blue dahil mas irritable siya pagka nanlalagkit at pawisan na siya. Saka para mabilis na din na matuyo yung buhok niya para maitali ko din agad bago kami kumain ng tanghalian para iwas na din uli sa pagpapawis. Tapos, after ni Blue, si Gray naman. Tapos, pagkatapos ko silang mapaliguan na dalawa, saktong nakaluto na uli si Mama ng tanghalian namin. At yan ang paulit-ulit kong ginagawa sa umaga. After naming makakain ng tanghalian, saka pa lang ako makakaligo. So next time na lang uli ang karugtong nito. Salamat uli sa inyong time. Bye for now!